Bumabawi ngayon si Gabe Vincent at D'Angelo Russell, mukhang ayaw makasama sa trade package ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging laro kanina. Bago magsimula ang game ng Los Angeles Lakers laban sa Utah Jazz, marami ang bumabatikos at nagsasabi na laos na raw si Lebron James. Ito ay matapos mag-average lamang siya ng sixteen points at may four point eight turnovers per game sa kanyang huling apat na laro. Ngunit kanina, bumawi si Lebron at muling ipinakita ang kanyang vintage form na nakasanayan ng kanyang mga tagahanga. Nagpakitang gilas siya sa laban, nagtala ng twenty-seven points, five rebounds at fourteen assists. Bagamat hindi siya nakapag-shoot ng kahit isang three-pointer sa siyam na attempts, sapat na ang kanyang kontribusyon upang tulungan ang Lakers na makuha ang panalo sa dikit na laban sa score na one hundred five to one hundred four. Nanguna naman sa opensa si Anthony Davis na may thirty-three points at eleven rebounds. Malaki rin ang naging ambag ni Rui Hachimura na nagbigay ng thirteen points at seven rebounds. Samantala, si Gabe Vincent ay nakabawi rin sa laro, nagtala ng ten points, three rebounds at two assists sa loob ng thirty-one minutes playing time. Subalit si Dalton Knecht ay hindi nakapagpakitang gilas sa larong ito, nagtapos lamang ng six points at seven rebounds sa loob ng thirty minuto. Sa panalong ito, naitala ng Lakers ang kanilang ika twelve win sa season na ito at may record na twelve eight. Samantala, lalo pang lumubog ang Utah Jazz na ngayon ay may four wins at sixteen losses. Isa na namang makasaysayang gabi para sa Lakers at kay LeBron na patuloy na pinapakita na hindi pa tapos ang kanyang karera. Samantala, pag-usapan natin ang patuloy na pagbuti ng performance ni D'Angelo Russell para sa Los Angeles Lakers. Nitong nakaraan, muling umangat ang kanyang laro na siyang nagbigay ng pansin lalo na't laging kasama ang pangalan niya sa mga trade rumors. Sa laban kontra San Antonio Spurs, nakapagtala siya ng seventeen points at five assists. Napakaganda rin ng kanyang shooting percentage na halos sixty-four percent matapos makapuntos ng seven out eleven na tira sa field at three out of six mula sa three-point area. Muli, back-to-back na seventeen points ang naitala ni D'Lo kontra sa Oklahoma City Thunder. Sa laban na ito, muntik na siyang mag-double-double sa kanyang nine rebounds at three assists. Kahanga-hanga rin ang shooting percentage niya na halos sixty percent matapos makapuntos ng six out of eleven sa field at four out of nine mula sa three-point area. Patunay ito ng kanyang consistency sa opensa sa mga nakalipas na laro. Gayunpaman, muling naging mainit ang usapan tungkol sa kanyang posibleng paglipat dahil sa mga trade rumors na inilabas ng Clutch Points at Lakers all day, every day. Determinado ang Lakers na palakasin ang kanilang roster, partikular sa pagkuha ng maasahang big man at isang magaling na defender na kaya umiscore. Isa sa mga pangunahing target ng Lakers ay si Jakob Poeltl mula sa Toronto Raptors na kasalukuyang nag-a-average ng sixteen points at twelve rebounds kada laro. Malaking tulong ang kanyang kakayahan sa offensive rebounds, isang aspeto kung saan na malaking kahinaan ng Lakers. Bukod kay Poeltl, interesado rin ang Lakers kay Bruce Brown, dating guard ng Denver Nuggets na kilala sa kanyang mahusay na depensa at maaasahang opensa. Mas maganda ang balanse ng laro ni Brown kumpara kina Cam Reddish at Jared Vanderbilt na bagamat magaling sa depensa ay madalas inconsistent sa opensa. Kung matutuloy ang trade, posibleng mapunta sa Raptors si D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent at ang two thousand twenty-nine First round pick ng Lakers. Sa ganitong senaryo, makikinabang din ang Raptors para sa kanilang rebuilding process habang umaasa ang Lakers na mapapabuti ang kanilang lineup sa pamamagitan ng trade na ito.